Good morning mga boss. <laughs> Trata na naman. Whew. Biyari na naman ako dito. Ayan, dito na kami sa Baliwag. Hindi sa Bulacan to ah. Peñablanca. Yung likod na yan ay Peñablanca Mountain Range. Antay lang natin si Bing. Hindi ko alam bakit ang tagal niya. <laughs> First time mo dito?
Oh, first time.
Oo. Eh, ano lang naman yan.
Hi, shout out vlog. Uy, ang ganda ng shades, photochromic.
Wow.
Hey.
So, dito tayo sa may Baliwag. Na-appreciate ko yung ganda ng Baliwag. Kasi may mga bagong daan na dito. Ito, bago lang ito eh. Papuntang ano to, dairy. Yung gumagawa ata ng mga ano, candies na galing sa gatas ng kalabaw. So, yung mga gusto mag-order dyan, masarap yung candies nila. Ayan o. Since umulan ngayon, ngayong week na to, one week na umulan. So ready na yung mga lupa para sa pagtatanim ng mais. Ang meron dito sa Peñablanca, mostly mais. Ayan. So may nagtatanim doon, no. Maraming sea of clouds dito sa Peñablanca. Yun nga lang, masyado mataas. <laughs> So dapat mo pumunta sa mataas para makita mo yung sea of clouds. Ayan, no. So yung clouds na yan, sea of clouds yan pagkalagpas ka na. <laughs> Part ng lagom yan, lagom. Ah.
Dito ba yung lalabas yung sana sir sa Kabo o iba?
Iba.
Ay, iba?
Oo.
Eh, first time ko rin dito.
Oo.
It's my first time here. I didn't go here as well.
Ayan mga boss, natagpuan ko rin yung dulo dito. Ayan oh. <laughs> Ang ganda ng daan. Ayan, oh, dulo na ng ano to, pavement. Hindi ko alam saan yung tagos na ito.
Dead end.
<laughs> Ganda dito, no?
Okay sir, maganda dito.
Oo.
Sulit yung rota ah.
Oo. So, ang sarap dito.
Asan na si Dabin?
Ano lang pala to, umikot lang. Ayun oh, yung...
Ay, no, bala na yan sir oh.
Oo, parang umikot lang siya.
Ba't parang hindi ito yung dinaanan natin ni Nacho eh?
Ito din yun.
Iba naman ito, di ba?
O tara, balik na tayo agad.
Marami ako ng lap.
Ito yung nakakapagtaka yung kalabaw nila dito. Kalabaw sa bundok. Ayan, maliliit yung ano, yung sungay nila.
Sir, yun. Nakailang laps ka kahapon, sir?
Astig. Dito maganda kumuha ng lupa mga boss. Ayun, oh, wala ka nang problemahin sa daan dahil maganda na. Solid. Kaso lang yung mga binibentang lupa dito sigurado medyo mahal. O, tapos wala pang kuryente. Sakto dito yung gagawa ka ng kubo-kubo para pang ano lang, bakasyonan. Ayan, dun yung Santa Maria Bridge, malapit lang pala dito. Yung mga kalabaw dito mga boss, hindi siya yung kalabaw na naglulublob sa ano, sa putikan. Parang nasa bundok na kalabaw eh. Kakaiba yung mga kalabaw dito, maliliit yung sungay.
Oo, sir.
Tapos napaka peaceful dito. Pakinggan niya pag lumagpas na yung motor. Puro boses ng ibon. <laughs> Ah.
Stop na tayo sa'yo yung camera.
Ah.
Akin to. Ay, baliktad. Hi guys!
Ayan oh, black wall.
This is a black hole. Black wall ng Namabalan. Gaga, that's so ahon. And we're using road bikes. Here na mag-video. So hey guys! Long time no see guys. Ah, shibal. Saglit ka, magkwento nga ako pag okay na yung hinga ko. Oh, that's the dairy. That's the dairy products. Diyan ginagawa yung milk candy ng Alcala guys. Alcala milk candy. It's Alcala milk candy at its finest. Wow. So madaming inahon kami kanina guys. So I feel like we have a lot of downhills. <sighs> Ang bantot ko naman. Tignan mo. Magpapa-fireworks tayo. Woo! Ay, tama. Woo! Ah! Woo! Woo! Ah! So scary. Me so dirty na guys, oh. So, shout out sa... Uy. <laughs> Shout out sa aming school na hindi pa ako nagre-review dahil exam na namin and papagalitan kami kasi hindi kami nag-review. It's a fourth grading naman na guys. Horror grading. So, 1, 2, 3, horror. 1, 2, 3, horror. So, it's our fourth grading na Guys, so it's basically gonna... I'm not on the awardees list because I don't know. I don't know what I'm doing. Hindi umabot ang aking average, and that's okay because what's importance? Ay, kasi ang importante ay mahalaga. Yes! Oh shit. Mamaya na mag-review. Bukas na. Matagal pa naman ang due date. Charot. So Wednesday na guys. So this is Sunday, so we have 2 more days left. Kaya yan. <laughs> Hindi namin kaya guys. It's super hard. And yung first subject namin for the morning is, first day pala namin is Geo. <laughs> You know, Geo is the, it's my weaknesses. Pero mataas naman ako sa chemistry. Feeling ko magiging Albert Einstein ako. <laughs> Ay, hindi. Alberta Einstein. Kasi lalaki si Albert, di ba? Yo guys, shout out nga pala kay, ano, kay Achuy, kay Kyle. It's her birthday today. I mean, kahapon. Hindi ko alam kung talagang yun yung birthday niya. Sabi niya kasi birthday niya. Pero ayun. Happy birthday sa'yo, Bess. And I hope you more birthdays to come and you ride safe. Yes. And shout out sa mga nagpapa-shout out. I don't know who is shout outing, but shout out to you guys. I love you all. Mwah.
Natangay.
Hi guys.
Nag-ugat na lahat-lahat.
Nandito kami. May hack daw si Daddy. Humingi siya ng pitchel. Ay, something like that. May ice. Tapos, ikakaganyan. Para daw madaming makainom. Yan. Ito naman.
Hi guys, shout out sa amin dito sa nasa mga balan.
Wow. Yes. Shout out to guys.
Yan, dito ka, dito ka.
Ah, sige, sige. Kamusta ang ride?
Ang ride, eh, okay lang.
Okay lang.
Sulit.
Paano naging sulit?
Masakit sa legs pero sulit. <laughs>
Oo, nag-laps-laps pen kasi kahapon. Oh, yan oh.
32 laps na.
Tingnan mo, may tanlay siya.
Hindi.
Hindi, yan.
Legs check.
Wow.
Legs check, ugat check.
Tingnan mo yung legs ko, puro dumi.
Sprint! Bakit? Tagal mo naman.
Sige na nakita.